Sa dinami-dami man ng naunang nakasama at sa hinaba-haba man daw ng prosesyon, sa kasalang bayan pa rin ang tuloy. Yan ang love story ni na Tatay Obet at Nanay Merlita na tatlumpu't tatlong taon nang nagsasama. Kwento ni Tatay Obet, on and off man ang kanilang relasyon, sa huli naging tuwid pa rin ang daan pabalik sa kanyang tunay na minamahal.
Hiwalay kami twenty-five years. And then, uh, hindi siya nag-asawa.
Kayong dalawa. Tapos nagkita kayo ulit.
Ah?
Nagkita kayo ulit.
Opo, humingi lang ako sa Panginoon na ibalik niyo na lang ako sa dati kong asawa. Binalik. Ng Black, ng Black Nazareth, ng Black Nazareth.
Wow! Ng Black Nazarene.
Opo, punta ako ng Quiapo, naiyak ako.
Oh! Talaga si Merlita.
Yes, salamat sa Panginoon. Tinanggap niya ako kasi walang-wala na ako talaga eh.
<laughs>
Wala na akong makita na,
Walang magmamahal sa'yo.
oh, hindi, sa kanyang trabaho talagang
May trabaho, wala kang trabaho ngayon.
dati ho yun. Ngayon, security ako ng Republic Cement po, yung gawa na.
Ngayon meron na. Oo.
And then, lumapit ako sa kanya na patawarin mo ko lahat ng ginawa ko. Kung kaya mo pa ako tanggapin. Sabi niya,
Tapos, yung narinig mo yung kasalang bayang ito,
actually, nung pa hindi kami umabot, nung pa.
ah, humabol lang kayo talaga.
Yung ginawa ko, in advance ko na, December, nag-apply na kami rito. Para pumasok.
Wow! Daddy, narinig mo yon? December.
Actually, December ho kami. Sabi ko, abot tayo kasi ito muna.
Talagang gustong-gusto mo na siya pakasalan.
Oo.
thirty-three years.
Naiyak ako.
Ah.
At dahil ayaw niyang mawala pa ang love of his life, December pa lang daw ay inagapan na nilang mapabilang sa listahan ng mga magsing-irog na magpapakasal.
Naiyak ako. Naiyak ako.
Ma'am, dito tayo lahat, ma'am. Hindi tayo muna, hindi tayo ng picture dyan, ma'am.
Ma, paano yung istorya namin talagang walang-wala ako, tambay ako.
Hanap na tayo ng magandang pwesto po dyan. Hanap na po tayo ng magandang pwesto.
Siya yung naiisip ko palagi. Na, Panginoon, balik niyo na lang ako sa kanya. Ayoko naman babae. Wala rin mangyari.
Iba naman ang kwento ni Ronilo at Rachel. Para sa kanila, kasal muna para handang-handang bumuo ng pamilya.
Mahalaga po talaga yung ano, kasal muna bago yung magbuo ng pamilya. Kasi lahat naman po tayo kailangan kasal muna. Kasi doon naman binubuklod muna yung pamilya sa kasal.
Ang dalawang pares na ito ay ilan lamang sa siyamnapu't anim na pares na pinag-isang dibdib sa Kasalang Bayan twenty twenty-five kasabay ng pagdiriwang ng Valentine's Day nitong Biyernes, February fourteen sa Amphitheater ng New Government Center, Barangay Dulong Bayan. Kaya naman rain or shine, tuloy ang Valentine's, este ang kasal ng mga San Joseño na pinangunahan ni Bishop Napoleon Pacheco ng Magnificent Church at ng magkatuwang sa serbisyo Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes sa pangangasiwa ng Community Affairs Office at City Civil Registrar's Office.
Yung pagmamahal at pag-ibig, lalo na itong panahon na ito na kayo ay kakasal. Parang ito ay dapat talaga forever. Bakit kanyo?
Eh, nakisabay kayo dito sa Valentine's Day. Di ba? Hindi lang kayo ang nagdadaos ng pag-iisang dibdib sa San Jose del Monte, kundi buong mundo ginagawa ito. Kaya you will be part of the history ng marriage ng Valentine's Day.
Kasabay ng ulan, bumuhos din ang biyaya ng pagmamahalan at palitan ng pangakong habang buhay na pagsasama at pagmamahalan.
Sa akin, syempre, para sa sa mata ng Diyos at sa mata na rin po ng mga taong nakapaligid sa amin na kami legally kasal na, hindi lang nagli-live-in. At least, pwede namin sabihin na kasal na kami, hindi lang kami live-in ng eight years.
Ang pag-ibig kasi, ah, samahan, ah, contact sa isa't isa, iyang ano, mag-usap.
Maraming maraming salamat po, Mayor uh, Arthur Robes and Ate CongwRidaRobes po sa Kasalang Bayan po na naganap ngayon kasi po uh, isa kami sa napabilang sa ninety-six na kinasal ngayong February fourteen, twenty twenty-five.
Ang kasal is sagrado, no? So, kahit kasi katulad na nabanggit ni Pastor kanina is kailangan talaga is meron tayo commitment or commit, committed din tayo dun sa mga bagay na ginagawa natin, no? Siyempre, kasama doon is yung pag-aasawa talaga.
Salamat kasi naka-attend kami. Ibang experience kasi to eh. Hindi lang isa, kundi maramihan. Imagine, ninety-six kami. Ang dami namin kinasal ngayong araw. So, mag- magandang experience din siya.
Malaking tulong siya lalo na doon sa mga katulad natin na mga hindi ganun kaya na magkaroon ng sariling kasal, no? So, malaking tulong tong programa na to, Kasalang Bayan, na sa pamumuno nga ng ating butihing mayor, no?
Matapos ang palitan ng matamis na I do at halik, matagumpay na naselyuhan ang pagmamahalan ng mga magkasintahan.
Sa kapangyarihan ibinigay sa akin ng Republika ng Pilipinas, kayong siyam na anim na pares ngayong araw ng Valentine's ay ipiniproklama ko ng tunay na mag-asawa. Congratulations!
Maging sina Mayor Arthur at Ate Cong Rida, saksi sa kilig ng gabi na hatid ng masaya at tapat na pag-ibig.
Ang kahalagahan ng kasal kay Ate Cong ay syempre, ito'y parang, ito'y talagang biyaya, ano? Biyaya na mula sa langit. Kasi na alam na alam mo na secure ka dahil kasal ka sa asawa mo at yung mga anak mo ay nilalaki, ay yung mga anak mo, alam nila na secure din sila. So, for me, ang isang kasal ay security ng pagsasama.
Walang pag-ibig, bakit kailangan ka magsama, no? Ito ang nagbabind para mas lalo kayong magsama forever. At ito ay sagradong uh, kalooban na ipinigay sa atin ng Panginoon na kailangan natin pangalagaan at uh, palagi nating isipin na ang pag-ibig ay ito'y forever.
Iba't ibang love story man ang bumida sa isinagawang Kasalang Bayan, iisa pa rin ang nagwagi sa gabing iyon, ang kapangyarihan ng pag-ibig. Patunay lamang ito na sa The Rising City of San Jose del Monte, naghahari ang pag-ibig at mayroong forever.
Sa araw na ito ay February fourteen, araw ng mga puso, araw ng nagmamahal. Actually, February fourteen is every day for Ate Kong and Mayor Arthur. Kasi this is actually our symbol of saying we love we love ourselves, no? We love our relationship, we love our family, and of course, we love public service. Sa lahat po ng mga taga, tagalungsod ng San Jose del Monte, ang dalangin po ni Ate Kong ay forever kayo magmahalan dahil naniniwala po ako na may forever. Happy Valentine's Day po sa ating lahat and enjoy the night with your loved ones and family.
Sa atin naman mga kinasal ngayong araw na ito, sa araw ng mga puso, ay dalangin namin na sana'y maging forever ang inyong pagsasama at uh, panatilihin ang uh, pagkakaisa, pag-iibigan habang buhay, katulad namin ni Ate Rida. So sa inyong lahat, Happy Valentine's!
May forever!
Para sa Balitang San Joseño, ako si Gelo Darantinao, Public Information Office.
Thank you for watching! Para sa mga napapanahong balita at impormasyon, tumutok lang sa City of San Jose del Monte Public Information Office Facebook page at iba pang social media pages ng City Government. Para naman maging updated sa mga aktibidad ng magkatuwang sa serbisyo, Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes, i-follow lang ang kanilang official Facebook pages, TikTok at YouTube accounts. Check nyo na rin ang ating website, c s j d m dot gov dot p h. At syempre, huwag kalimutang mag-like, comment at share ng ating mga contents. Maraming salamat, AryaSanJoseño!